Ayan yung tumatawag. Ito, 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 may dala. Huwag kang mali.
Ito, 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 ito.
Ayan, may dala. Dala kanina yan, sir. Dali na yan.
Hindi, sir, yung tinda namin nahuli. Hindi. Yung tinda namin, sir, nahuli. Hinahanap
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay mga kayo, no, uh, current location natin Santo Cristo sa may side ng uh, Divisoria Mall, no. Uh, sinusundan natin si Sir Rafi. Kasama natin ang mga taga D P S sa Q R T team na nasa likod. Kasi checking lang mga lahat na lumalagpas sa linya na kulay dilaw. Eh, yun lang naman yung kukunin.
Pero may dala silang ano, kartilya, Kuya Dan. Sila dito eh.
Ito, approaching uh, Divisoria Claro M. Recto, corner Santo Cristo na tayo, no, yung may Jollibee. Pero sa kabilang side yun, no? Ito na tayo sa kabilang side eh.
Hindi, hindi.
Ayan yung tumatawag. Ito, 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 may dala. Huwag kang mali.
Hindi.
Ayan, may dala. Dala kanina yan, sir. Dali na yan.
Hindi, sir, yung tinda namin nahuli. Hindi. Yung tinda namin, sir, nahuli. Hinahanap namin. Doon sa Tabora.
Kaya sinusundan namin kung ano.
Oo. Para ano, ten percent kami, sir. Pressure kami, hinahanap yung tinda namin. Wala. Dami-dami ng mga Kailangan pa na kayo payong.
Tao rin natin.
Wala, wala kami.
Tao natin, wala, nakakita rito. Ano ba dala mo?
Wala, gunting. Yung pagbukas namin ng Christmas.
Hindi tao natin na ano dito, wala.
Hindi, hinahanap ko nga yung truck.
Hinahanap namin yung pwede. Wala, wala.
Hindi. Hinahanap namin yung
Kasi yung gunting mo nandyan.
Wala, wala!
kinuha na.
Okay ba, mamaya matira kayo bigla rito. Hindi nyo alam ha.
Hindi, sir. Hinahanap namin yung, nangu- yung truck. Kasi nahuli sa amin Christmas tree.
Sino ba? Ano ba ginawa sa'yo? Ito?
Hindi naman, sir.
Ha?
Ganito, ganito po kasi nangyari.
Oh.
Paikot-ikot po siya sa amin.
Oh.
May pinapakita po siya sa ano niya.
Tatanong po kami kung taga saan yung huli lang.
Hindi ko rin naman po alam na ganito eh. Mga Christmas tree nakakarga.
Eh, mas maganda na kaliato tayo kaysa ano, di ba?
Oo, mahirap po eh.
Hindi, kaya nga kung meron, huliin ko na eh.
Hindi, pinunta na ni Kapitan.
Kaya Johnson ako. Hinahanap namin Johnson.
Mga ano ba?
Namin to.
Sa akin pare, kung positive, kukunin na natin eh.
Hindi, pinunta ni Kapitan sa monte. Huwag kasi kayong ano, ah, ano rito,
Ay, ito na, akala ko akin.
Kasi nagtatrabaho lang kami rito, sa trabaho lang.
alam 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 niyo may trabaho eh.
Hindi naman kayo obstruction, hindi naman namin na yan eh. Clearing to eh.
Go. Kargaan. Ah. Parang pinabakuran ba?
Ay, hinahanap namin, sir.
Ha? May mask ka ba dyan? Kasama nga yung dalawa eh. Baka naiwan dun. Mabilisan kasi. Okay mga kayon, current location natin Santo Cristo, uh, Divisoria, uh, Santo Cristo, corner Claro M. Recto, malapit sa may Divisoria Mall, no. Uh, ito, uh, kinuha na itong uh, bakal na sampayan ng mga chichirya kasi nakapatong o lagpas na dun sa required na dilaw na linya, no. So yun, makikita nyo mga taga blue, mga taga D P S yan. Tapos yung mga may white, gaya nila sir, mga hawkers yan, no. So sila yung mga naka-assign talaga sa mga vendors.
Excuse me po. Gunting mo pare, gunting mo.
Ilang oras na dito, sir? Ano, mga ano lang, alas tres na lang. Alas tres. Hmm. Lahat ng sobra sa dilaw lang.
Okay mga kayon, ah, lakad tayo ah, going ah, Santo Cristo, going to Divisoria Mall. No, balik lang, balik lang. Hindi na tayo dumiretso sa Claro M. Recto.
Anong, ano to? Anong street to?
Santo Cristo.
Ha?
San, Santo Cristo.
Santo.
Santo Cristo.
Santo Cristo.
Okay mga kayon, nasundan na natin itong mga tiga D P S sa Q R T team natin. Kasama yung mga hawkers na yun. Yun. Yung mga nakakulay puti. Okay, binabaybay natin ang Santo Cristo going to uh, Divisoria Mall.
Sabi sir, yung kabila, yung...
Atras na pala to. Kala ko kan. Naka-live ka, sir.
Hindi. Oh, ano lang to? Alas tres. Alas tres. Pero galing ko lang sa Sampaloc.
Oh, galing ako sa Palok. Walang Sa Palok.
Ay, galing ka sa Caloocan. Sa Caloocan. Ano ay lang? Eh, mga kayo, madami na nakakuha sa truck. Ay, yung blue tent. Laki nun.
Patiklop na, patiklop, patulong na sila kagawad. So, tinatanggal lang. Del, balik mo dyan, Del. Balik mo dyan, eh, yan. Balik mo dyan. Mausog na lang natin, oh. Pwede ba ang YouTube yan?
Okay mga kayon, itong uh, tent na to, uh, kinuha na din. Oh. Kung di ako nagkakamali, two by three ang size nito. So nasa, <laughs> nasa two thousand ito. Actually, kakakanvas ko lang na ito eh. So yan, nakikita nyo, uh, two by three yan, uh, tent. Dalawa lang kasi yun eh.
Tali na lang to, itali. Ganun.
Yan, two by three yan. No? Nasa two thousand ang halaga niyan mga kayon. So, dalawang two by three. So, uh, kinuha na to ng ating mga tiga D P S sa uh, Q R T team. Kasama natin ang mga hawkers. Okay mga kayon, ating pinagmamasdan ng mga tiga D P S sa Q R T team kasama ang hawkers. Nasa alas kwatro na ng hapon, no? Santo Cristo, uh, location natin malapit sa may Divisoria Mall, no? Uh, ito yung uh, tent. Uh, kasalukuyan tent na kinukuha, no? Itong tent na to, kung di ako nagkakamali, nasa two by three ang size nito, no? two thousand ito sa Divisoria.
Anong kulay? Anong kulay?
Kulay green yan. Ah. Yan tent na nakikita nyo, ah, two thousand ang puhunan <laughs> dyan. two by three ang size niya, no? So actually, kakakanvas ko lang kanina eh. <laughs> So, ayan. Yan mga kayon, kasama pa rin yan sa kukunin ng ating mga tiga D P S sa Q R T team. Kasama natin si Sir Rafi, mga tiga Engineering Department, Smart Police, no? Uh, special, uh, uh, yung Smart, uh, ito yung uh, special police ng ating uh, butihing Mayor Isko Moreno, no? So dalawang two by three na tent yung kinuha, no? So ang halaga niyan two thousand isa. So nasa four thousand din yan mga kayon, no? So yan ang presyo sa Divisoria kung bibili ka, no? Pero pa yung presyo ng puhunan dyan mga kayon. Okay, actually marami tayo rito, mga star-studded tayo rito. Uh, D P S, Hawkers, uh, City Hall, Smart Police, uh, vendors, vloggers, mga dito lahat, kumpletong-kumpleto mga kayon, no? Aji! Okay, kinalas na mga kayon ang two by three na tent. So two thousand to. two thousand ang halaga nito. Pagka bumili ka mga kayon, no? Pati pala yung bakal na yon. Yung bakal na yon, uh, kinuha din ba? Ah, hindi naman, tinabi lang. <laughs> Okay mga kayon, star-studded tayo padating sa mga vloggers, kompleto-kompleto. Ay! My God!
Ah, ito, next scene, next scene.
Kidra, kidra, kidra.
Oh, sa mga uh, tagahanga ni Haji The Flash, si Haji ang ating uh, isa sa mga member ng D P S sa Q R T team ngayon.
Binabati ko kayo lahat.
Mm-hmm.
At uh, salamat.
Okay. Salamat. Ah, ito si Haji. Ah, bira-bira nagpapakita ng mukha yan mga kayon. Pero napagbigyan natin.
Ngayon pala.
Ah, syempre. Sipag yan, masipag yan. Ito mga kayon, ah, Santo Cristo, binabaybay na natin yung Claro M Recto.
Wala, wala, noy. Dati mayor. Kanan dito, kanan.
Ayun na nga mga kayon, kumana na tayo sa Claro M Recto going to uh, Avenida, itong tinatahak natin. Pero uh, malayo pa tayo kasi uh, kakaliko lang natin. Uh, from Santo Cristo tayo. So ito na mga kayon.
Tao, tao! Tao! Tao, tao, ito! Tao! Yan, pwede na yan, pwede na yan.
Nung narinig yung tao-tao eh, no?